Sa bawat baryo may kwento ng hiwaga at sindak. Sa Barangay San Vicente, tumatak ang isang kwento tungkol kay Mang Lando, isang albularyo na nagtataglay ng agimat, at ang kanyang asawang si Miraya, isang babaylan na may madilim na lihim. Tunghayan ang kwentong ito ng pag-ibig, sakripisyo at laban sa dilim. Ito ang Hiwaga at Sindak ng Gabi. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako si Ka Rolando, 65 years old sa kasalukuyan. At dito na ako tumanda sa Barangay San Vicente, Quezon. Marami na akong narinig na kwento tungkol sa kababalaghan, pero ang kwentong ito ang hindi ko malilimutan. Ito ang kwento ni Mang Lando, ang albularyo namin, at ang babaeng minahal, si Aling Miraya, na isang babaylan, ngunit may masalimuot na lihim. Sana ay pakinggan ninyong mabuti ang istoryang ito. Si Mang Lando ay isang albularyo na nakilala sa buong barangay. Bata pa lang siya ay sinanay na siya ng kanyang lolo sa sining ng panggagamot at paglaban sa masasamang espiritu. Taglay niya ang isang makapangyarihang agimat at anting-anting na ipinamana ng kanyang lolo na sinasabing nagmula pa sa isang engkantada. Isang araw, dumating sa kanilang baryo si Aling Miraya, isang babaylan mula sa kabilang bayan. Dumalo siya sa isang seremonya upang tumulong sa paglilinis ng isang bahay na pinamumugaran ng masamang espiritu. Sa kanilang pagkikita ni Mang Lando, agad silang nagkapalagayan ng loob. Hindi nagtagal, nag-ibigan sila at nagsama sa iisang bahay. Lingid sa kaalaman ng lahat, si Miraya ay may lihim na tinatago. Siya ay isang isinumpa ng isang matandang aswang noong bata pa siya. Kaya't dala niya ang sumpa ng pagiging isa sa kanila. Sa kabila nito, pilit niyang nilalabanan ang kanyang likas na anyo dahil sa pagmamahal niya kay Mang Lando. Ngunit isang gabi, habang mahimbing ang tulog ni Mang Lando, nagising siya sa tunog ng malalakas na kaluskos sa bubong. Nang sumilip siya, laking gulat niya nang makita si Miraya na nakaupo sa gilid ng bubungan. Ang mga mata'y nagbabaga at ang anyo niya'y nagbago. Hindi makapaniwala si Mang Lando sa nakita. Ngunit hindi siya nagpadalos-dalos. Kinaumagahan, hinarap niya si Maria.
Sa gitna ng kanilang pag-uusap, humagulhol si Miraya at inamin ang lahat kay Mang Lando. Isinalaysay niya kung paano siya isinumpa ng isang matandang aswang bilang ganti sa pagkamatay ng anak nitong pinatay ng mga albularyo sa kanilang baryo. Sinabi niyang ginagawa niya ang lahat upang labanan ang sumpa at patuloy na maging tao. "Mahal kita, Lando," sabi ni Miraya. "Gagawin ko ang lahat upang makawala sa sumpang ito. Pero kailangan kita." Kinabukasan, nagkagulo ang buong baryo nang mabalitaan ang serye ng mga pagkawala ng mga alagang hayop at mga batang paslit. Lahat ng ebidensya ay nagtuturo sa isang grupo ng mga aswang na nagtatago sa kagubatan. Napagkasunduan ng mga taga-baryo na humingi ng tulong kay Mang Lando. Kasama si Miraya, naglakbay si Mang Lando patungo sa kagubatan. Bitbit niya ang kanyang agimat, mga dasal at isang sundang na basang-basa ng langis ng niyog. Sa kabila ng panganib, nanindigan si Miraya na tulungan siya gamit ang kanyang kaalaman bilang babaylan. Sa kalagitnaan ng kagubatan, sinalubong sila ng hukbo ng mga aswang. Ang iba ay nag-anyong tao, ngunit karamihan ay naglabas na ng kanilang tunay na anyo. Nagsimula ang matinding labanan. Si Mang Lando ay hindi patinag. Gamit ang kanyang agimat at orasyon, naitaboy niya ang ilan. Si Miraya naman ay ginamit ang kanyang kaalaman sa pangkukulam upang patahimikin ang ilan pang masasamang espiritu. Ngunit sa kabila ng kanilang tapang, ang pinuno ng mga aswang ay hindi basta-basta. Ang pinuno, isang dambuhalang nilalang na may pakpak ng paniki at matang nag-aapoy, ay lumaban ng harapan kay Mang Lando. Sa tulong ni Miraya, napaslang nila ang pinuno gamit ang kanilang pinagsamang lakas. Sa huling sandali, sinubukang sumpain ng pinuno si Miraya. Ngunit dahil sa lakas ng agimat ni Mang Lando, napigilan niya ito. Matapos mapatay ang pinunong aswang, tuluyang nawala ang sumpa kay Miraya. Bumalik siya sa pagiging isang ganap na tao. Ang kanilang baryo ay muling nagkaroon ng katahimikan at naging mas malapit ang mga tao kay Mang Lando at Miraya dahil sa kanilang sakripisyo. Hanggang ngayon, sinasabing naririnig pa rin sa kagubatan ang mga dasal ni Mang Lando at ang orasyon ni Miraya na patuloy na nagtataboy sa anumang banta ng dilim.
Ang pagmamahal ay may kakayahang pagtagumpayan ang anumang dilim. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang Hiwaga at Sindak ng Gabi. Maraming salamat at hanggang sa susunod nating kwentuhan. Mag-ingat po ang lahat. God bless.